Habang dumarami ang mga Pilipinong umaabot sa edad na eighty pataas, marami rin ang nagtatanong, bakit parang mas mahirap mabuhay sa ganitong edad? Sa unang tingin, tila sagot dito ang kahirapan, sakit o katandaan mismo. Ngunit ayon sa mga pag-aaral sa larangan ng gerontology at healthy aging, hindi lamang pisikal na dahilan ng ugat ng paghihirap ng mga matatanda, kundi pati emosyonal, panlipunan at kultural na aspeto. Sa Pilipinas, kung saan mataas ang respeto sa mga nakatatanda, may kakaibang dinamika ang buhay ng mga senior. Marami ang nananatiling masigla dahil sa pagkakaroon ng pamilyang sumusuporta. Ngunit marami rin ang tila nalulungkot at unti-unting nawawala ng gana sa buhay. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang six hindi inaasahang dahilan kung bakit nahihirapan ang karamihan sa matatanda, lampas edad eighty. Mga dahilan na hindi agad nakikita, ngunit may malalim na epekto sa kalusugan at mahabang buhay. Kasabay nito, tatalakayin din natin kung paano ito maiiwasan sa pamamagitan ng tamang pag-aalaga, paggalaw at pagmamahal mula sa sarili at sa kapwa. Unang dahilan, pagkalayo sa pamilya at komunidad. Isa sa mga pinakamabigat na dahilan ng paghihirap ng mga matatanda ay ang pagkawala ng koneksyon sa pamilya at komunidad. Sa kulturang Pilipino, malaking bahagi ng pagkatao ng isang nakatatanda ang ugnayan niya sa pamilya, mga anak, apo at kapitbahay. Ngunit habang dumarami ang umaalis para magtrabaho sa ibang bansa o lumipat sa syudad, marami sa mga lola at lolo ang naiiwan sa probinsya, tahimik at nag-iisa. Ayon sa World Health Organization, ang social isolation ay may kaparehang epekto sa katawan ng tao gaya ng paninigarilyo ng fifteen sticks kada araw. Sa madaling sabi, ang kakulangan ng kausap at kasama ay tunay na nakakamatay sa emosyon at kalusugan. Maraming Filipino seniors ang nagsasabi na kahit kumpleto sila sa gamot, hindi nila maramdaman ang sigla dahil ang puso nila ay nauuhaw sa presensya ng pamilya. Isang halimbawa si Lolo Nestor, eighty-two anyos mula sa Pangasinan. Araw-araw niyang tinitignan ang mga lumang litrato ng kanyang mga anak na nasa abroad. May pera siya mula sa remittance, ngunit sabi niya, hindi naman pera ang hanap ko, kundi kwentuhan at tawa. Ang ganitong kalungkutan ay unti-unting nagpapahina ng immune system, nagpapababa ng gana kumain at nagpapalala ng memory loss.
Upang labanan ito, mahalaga ang pakikisalamuha kahit sa simpleng paraan, pagdalo sa misa, pagtambay sa harap ng bahay kasama ang kapitbahay o pagsali sa senior citizen activities. Sa bawat ngiti at kwento, may dagdag na dahilan para mabuhay ng mas matagal at mas masaya. Pangalawang dahilan, kakulangan sa nutrisyon at tamang pagkain. Maraming matatanda ang hindi namamalayang kulang na pala sila sa nutrisyon. Sa edad na lampas eighty, bumabagal ang metabolismo, humihina ang gana at nagiging mas mapili sa pagkain. Ngunit, ayon sa mga pag-aaral ng National Nutrition Council, ang kakulangan sa protina, bitamina D at calcium ay pangunahing dahilan ng panghihina ng kalamnan, pananakit ng kasukasuan at madalas na pagkahilo ng matatanda. Sa Pilipinas, karaniwan sa mga senior ang kumain ng lugaw o tinapay lang sa umaga. Madali nga namang kainin pero kulang sa sustansya. Isang halimbawa si Lola Nena, eighty-six anyos, na halos araw-araw lugaw at kape lang ang kinakain. Hanggang sa napansin niyang hirap na siyang maglakad at madalas mawalan ng balanse. Nang suriin ng doktor, mababa pala ang kanyang iron at protein levels. Ang solusyon ay hindi kailangang mahal. Sa Filipino culture, maraming lokal na pagkaing masustansya, tulad ng malunggay sa tinola, isda tulad ng bangos o tamban, saging na saba at tinolang manok na may sayote. Ang mga pagkaing ito ay abot kaya, ngunit puno ng protina, calcium at natural collagen, mga sangkap na nagpapatagag sa buto at laman. Kung gusto ng isang senior na tumagal at manatiling masigla, dapat ay kainin ang tama, hindi lang ang madali. Iwasan din ang sobrang matatamis at maalat. Ang wastong pagkain, kahit simpleng ulam lang, ay malaking sandata laban sa paghina at pagkasakit sa katandaan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlong dahilan, kakulangan sa pisikal na aktibidad. Marami sa matatandang Pilipino ang naniniwala na kapag tumanda ka, dapat ay puro pahinga na lang. Ngunit ayon sa Harvard Medical School, ang kawalan ng pisikal na galaw ay isa sa pinakamalaking dahilan ng mabilis na pagtanda at pagkasira ng kalusugan. Sa edad na lampas eighty, ang katawan ay parang makina. Kapag hindi ginagamit, unti-unting bumabagal at nasisira ang mga bahagi nito.
Isang ehemplo, si Lola Gloria, eighty-one anyos, na dati ay madalas magwalis sa labas ng bahay at magdilig ng halaman. Ngunit, nang tumigil siya sa paggalaw dahil sa takot madapa, nagsimula siyang sumakit at mawalan ng gana kumain. Ang simpleng paglalakad sa umaga o pag-akyat ng ilang baitang ng hagdan ay malaking tulong para mapanatili ang sirkulasyon ng dugo at tibay ng kalamnan. Hindi kailangang maging atleta ang senior para manatiling aktibo. Sa mga barangay sa Cebu at Davao, may mga senior Zumba programs at morning stretching sessions na hindi lang pampasigla ng katawan kundi pampasaya rin ng puso. Sa bawat paggalaw, naglalabas ang katawan ng endorphins, natural na chemical ng kaligayahan. Kaya imbes na nagkulong sa bahay, hikayatin ang mga lolo't lola na kumilos ng may sigla. Kahit simpleng paglalakad sa palengke, pagsayaw ng cha-cha o pagdidilig ng halaman ay malaking hakbang na para mapahaba ang buhay. Ang katawan ay ginawa para gumalaw, at ang galaw ay isa sa pinakamabisang gamot sa pagtanda. Pang-apat na dahilan, kakulangan sa emosyonal na suporta at layunin sa buhay. Isa sa mga pinakadiin na dahilan kung bakit nahihirapan ang maraming matatanda lampas edad eighty ay ang kawalan ng layunin sa buhay, ang pakiramdam na tapos na ang kanilang misyon sa mundo. Kapag naramdaman ng isang senior na wala na siyang silbi o halaga, unti-unti ring humihina ang kanyang sigla, gana at kalusugan. Ayon sa University of Michigan Study on Aging, ang mga matatandang may malinaw na layunin sa buhay tulad ng pag-aalaga ng apo, pagdasal para sa iba o pag-aalaga ng halaman ay may forty percent mas mababang tsansa ng pagkakaroon ng demensya at depresyon. Isa sa mga pananaw ni hikayatin ng kanyang apo na magtanim ng mga gulay sa bakuran, unti-unti siyang bumalik sa dating sigla. Araw-araw, nagigising siya ng maaga, excited tingnan kung tumubo na ang kanyang mga tanim. "May dahilan na ulit akong bumangon," sabi niya. Sa Filipino culture, natural sa mga nakatatanda ang magbigay ng payo, magkwento ng karunungan at magdasal para sa pamilya, mga simpleng gawain na nagbibigay saysay sa kanilang araw. Kaya mahalagang bigyan sila ng emosyonal na espasyo. Pakinggan ang kanilang mga kwento, tanungin ang kanilang opinyon at iparamdam na mahalaga pa rin sila sa bawat desisyon ng pamilya. Ang layunin sa buhay ay parang apoy. Kapag ito ay nagliliyab, nagbibigay ito ng init at sigla kahit mahina na ang katawan. At sa puso ng bawat Pilipinong senior, ang pakiramdam na siya'y may silbi pa rin ay isa sa pinakamakapangyarihang gamot sa katandaan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyon ito, paki-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kong nandito ka.
At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglimang dahilan, stress at kakulangan ng mahimbing na tulog. Ayon sa mga eksperto mula sa Philippine Heart Association at World Sleep Society, ang tulog ay itinuturing ng natural na gamot ng katawan, isang likas na paraan upang maibalik ang lakas ng puso, utak at immune system. Ngunit habang tumatanda, lalo na paglagpas ng edad na eighty, bumababa ang produksyon ng melatonin, ang hormone na tumutulong sa ating makatulog ng mahimbing. Kapag ito ay kulang, mas nagiging mababaw at putol-putol ang tulog, na nagdudulot ng iritabilidad, pagkalimot at mababang resistensya. Ang pinakamatindi pa, ayon sa mga pag-aaral ng National Institute on Aging, ay hindi sakit ang pangunahing dahilan ng hirap sa pagtulog ng mga senior, kundi labis na pag-iisip at emosyonal na stress. Halimbawa, si Lola Milagros, eighty-five anyos mula sa Quezon City, ay madalas magising tuwing alas tres ng madaling araw. Ayon sa kanya, lagi siyang nababalisa kung kumain na ba ang kanyang mga anak na nasa ibang bansa. Ang ganitong uri ng patagong pag-aalala ay nagiging mabigat na pasanin sa katawan. Sa tuwing napuputol ang tulog, tumataas ang cortisol o stress hormone. Kapag madalas ito, maaaring tumaas ang presyon, humina ang puso at maapektuhan ang memorya. Maraming pag-aaral sa Harvard Medical School at Sleep Research Society ang nagpatunayan na ang kulang sa tulog ay may kaugnayan sa mas mabilis na pagtanda ng mga selula at mas mataas na panganib sa stroke at Alzheimer's disease. Upang mapabuti ang kalidad ng tulog, may ilang simpleng hakbang na maaaring sundin. Una, iwasan ang pag-inom ng kape, tsaa o matatamis na inumin sa gabi dahil pinapataas nito ang tibok ng puso at pinipigil ang paglabas ng melatonin. Pangalawa, magkaroon ng ritual bago matulog, gaya ng pagdarasal, pakikinig sa mahinahong tugtugin o pag-inom ng maligamgam na gatas. Pangatlo, siguraduhing maaliwalas at tahimik ang kwarto. Iwasan ang cellphone, T V o maliwanag na ilaw dahil nakakasagabal ito sa natural na body clock ng katawan. Sa kulturang Pilipino, karaniwang nang sabihing normal na sa matatanda ang puyat. Ngunit ayon sa mga espesyalista, ang kakulangan sa tulog ay hindi dapat ipagsawalang bahala.
Ang bawat oras ng tulog ay parang regalo ng kalikasan. Binubuo nito muli ang lakas, linaw ng isipan at tibay ng puso. Kung ang katawan ay makakapagpahinga ng sapat, mas nababawasan ang posibilidad ng depresyon, pananakit ng kasukasuan at mabilis na pagtanda. Kaya tandaan, ang mahimbing na tulog ay hindi luho, kundi isang karapatan ng bawat senior na nagnais mabuhay ng masigla, malinaw ang pag-iisip at puspos ng pag-asa araw-araw. Pang-anim na dahilan, kakulangan sa pangangalagang medikal at tamang kaalaman. Maraming Pilipinong senior ang nahihirapan hindi dahil sa kakulangan ng lakas o sigla, kundi dahil sa kakulangan ng tamang impormasyon at regular na pangangalagang medikal. Ayon sa datos ng Departamento ng Health, D O H, at World Health Organization, W H O, tinatayang higit sa kalahati ng mga matatandang Pilipino ay hindi nakakapagpa-check up ng regular. Kadalasang dahilan nito ay kakulangan ng pera, takot sa ospital, kakulangan ng transportasyon o paniniwala na natural lang ang sakit kapag matanda na. Ngunit ayon sa modernong agam, mahigit seventy percent ng karaniwang sakit sa katandaan tulad ng alta presyon, diabetes at sakit sa puso ay kayang maiwasan o mapabagal ang paglala kung maagang natutuklasan. Isang halimbawa ang kwento ni Mang Ernesto, eighty-seven anyos, dating karpintero sa Laguna. Dalawang taon siyang ininda ang pananakit ng dibdib, iniisip niyang sign lang ng pagtanda. Nang sa wakas ay dinala siya ng pamilya sa doktor, natuklasang may mild heart failure na pala siya. Ayon sa kanyang doktor, kung maaga lamang siyang na-check, maaaring naiwasan ang pagpalya ng puso at patuloy pa sana siyang nakakapagtanim sa kanilang bakuran. Ang kanyang karanasan ay salamin ng realidad ng maraming senior. Hindi kakulangan ng lakas, kundi kakulangan ng kamalayan at gabay medikal ang ugat ng paghihirap. Sa panahon ngayon, may mga libre check-up, blood pressure monitoring at konsultasyon sa mga barangay health center at sa mga programa ng Local Government Unit, L G U, para sa mga senior. Ngunit ayon sa pag-aaral ng Philippine Institute for Development Studies, P I D S, marami pa rin ang hindi nakikinabang dito dahil hindi nila alam ang schedule o proseso. Kaya't mahalaga ang edukasyon, pag-abot ng impormasyon at suporta ng pamilya. Dapat ipaliwanag sa mga matatanda na ang pagpunta sa doktor ay hindi tanda ng kahinaan. Ito ay pagpapakita ng malasakit sa sarili at sa pamilya. Isa ring madalas na problema ay ang maling paggamit ng gamot.
Ayon sa Philippine Heart Association, isa sa bawat tatlong senior ang hindi tama ang pag-inom ng maintenance medicine. May mga umiinom ng herbal sabay sa synthetic drugs na maaaring magdulot ng komplikasyon sa atay o bato. Dapat may gabay ng lisensyadong propesyonal sa bawat gamot na iniinom upang maiwasan ang panganib. Sa kabuuan, ang kaalaman ay buhay. Kapag alam ng isang senior kung kailan magpatingin, paano alagaan ang katawan at ano ang mga dapat iwasan, nababawasan ang panganib ng malubhang sakit. Ang tamang impormasyon at tuloy-tuloy na pangangalagang medikal ay hindi lamang nagpapahaba ng buhay, ito rin ay nagbibigay ng mas payapa, maginhawa at marangal na pagtanda lampas edad eighty. Pangwakas na kaisipan. Sa kabuuan, ang buhay lampas edad eighty ay hindi kailangang maging mabigat o puno ng pagdurusa. Sa katotohanan, ayon sa World Health Organization, W H O, ang kalidad ng buhay sa pagtanda ay higit na nakasalalay sa lifestyle, mental health at social connection kaysa sa mismong edad. Ang mga dahilan ng paghihirap sa katandaan, tulad ng kalungkutan, kakulangan sa nutrisyon, kawalan ng galaw, sobrang stress, kawalan ng layunin at kakulangan ng kaalaman ay hindi mga hatol kundi mga paalala. Paalala na ang bawat isa ay may kakayahang baguhin ang paraan ng kanyang pamumuhay kahit sa huling yugto ng buhay. Sa mga pag-aaral ng Harvard Study of Adult Development, isa sa pinakamahabang pananaliksik sa kalusugan ng tao, napatunayan ang mabuting relasyon, hindi pera o katayuan, ang pinakamalaking salik ng mahabang buhay at kaligayahan. Sa kontekstong Pilipino, makikita ito sa kultura ng bayanihan at pag-aalaga sa matatanda, kung saan ang pamilya at komunidad ay nagsisilbing lakas ng loob ng mga senior. Ang pakiramdam na may nagmamalasakit at handang makinig ay nagbubukas ng pag-asa na ayon sa mga eksperto ay may direktang epekto sa pagbuti ng immune system at pagbagal ng pagtanda ng katawan. Ang bawat Pilipinong senior ay may karapatang mabuhay ng may dignidad, pagmamahal at saya. Hindi kailangang marangya, sapat na ang isang masustansyang hapunan, ang halakhak ng mga apo at ang pagdama ng presensya ng Diyos sa tahimik na panalangin. Ang mga simpleng bagay na ito na madalas nating hindi pinapansin ay nagsisilbing gamot sa kalungkutan at nagbibigay ng dahilan para muling ngumiti. At para sa mga mas bata, tandaan natin, kung paano natin pinapahalagahan ang ating mga lolo't lola ngayon ay siyang magiging blueprint ng kung paano tayo pakikitunguhan sa ating pagtanda.
Ang pagbibigay ng oras, pag-unawa at pagmamahal ay higit pa sa anumang gamot, ito ay terapya ng puso. Sa huli, ang sekreto ng mahabang buhay ay hindi nasusukat sa taon, kundi sa dami ng pusong ating napasaya. Kung maaalagaan natin ang ating mga nakatatanda sa pisikal, emosyonal at spiritual na aspeto, hindi lamang natin pinahahaba ang kanilang buhay, kundi pinayayaman din natin ang ating sariling kaluluwa. Dahil ang tunay na kahulugan ng pagtanda ay hindi pagwawakas, kundi ang pagsisimula ng pinakamagandang yugto ng isang pusong marunong magmahal.